Magandang araw Pilipinas, narito ang komprehensibong weather update para ngayong araw, Biyernes, November fourteen, two thousand twenty-five. Ihanda na inyong mga payong at jacket dahil may pagbabago sa lagay ng panahon sa iba't ibang panig ng bansa. Kung gusto mo ang ganitong mga weather update, paiwan na follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Ngayong araw, dominate ang maulap na kalangitan sa malaking bahagi ng ating bansang Pilipinas. Dulot ito ng Intertropical Convergence Zone at pag-ikot ng northeast wind na nagdadala ng malamig na simoy sa umaga at mas mataas na tsansa ng pag-ulan sa hapon at gabi. Temperatura sa umaga twenty-five degrees Celsius hanggang twenty-seven degrees Celsius. Sa tanghali, bahagyang mainit hanggang twenty-nine degrees Celsius papuntang thirty-one degrees Celsius. Sa gabi, mas malamig, pababa sa twenty-two degrees Celsius hanggang twenty-three degrees Celsius. Malakas ang hangin sa ilang bahagi ng Luzon, lalo na sa northern at eastern sections. Sa pangkalahatan, walang malakas na sama ng panahon o bagyo na nagbabanta sa bansa, pero dapat ay maging alerto sa biglaang pag-ulan at localized thunderstorm. Mga ka-weather, sa Luzon area, sa buong araw makakaranas ng mostly cloudy skies. May scattered light to moderate rain showers pagsapit ng hapon hanggang gabi. Sa North Luzon, malamig ang hangin lalo na sa Baguio, Cordillera, Cagayan Valley at Tuguegarao area. Sa Metro Manila, maulap sa tanghali, may tsansa ng pag-ambon o mahinang ulan pagdating ng gabi. Northeast monsoon ang dahilan ng malamig na simoy sa umaga. Sa Visayas, maaraw sa umaga, ngunit unti-unting dadami ang ulap pagsapit ng hapon. Posibilidad ng localized thunderstorm lalo na sa Central at Eastern Visayas. Mag-ingat sa biglaang pagbuhos ng ulan na maaaring magdulot ng panandaliang pagbaha sa low-lying areas. Sa Mindanao, may chance of scattered showers lalo na sa Northern Mindanao at Caraga Region. Sa Zamboanga Peninsula at Davao Region, posibleng magkaroon ng mahinang hanggang katamtamang ulan pagdating ng gabi. Mainit sa umaga ngunit sobrang taas ng moisture kaya mas mararamdaman ang humidity. Para naman sa wind and sea conditions, para sa mga mangingisda at biyaheng dagat, generally safe ang sea conditions ngunit may moderate waves sa eastern seaboards ng Luzon at Visayas. Iwasan ang pumalaot sa gabi kung saan mas mataas ang tsansa ng thunderstorms. Paalala po sa publiko, magdala ng payong o raincoat dahil may posibilidad ng biglaang ulan sa maraming lugar. Mag-ingat sa madudulas na kalsada kapag umambon o umulan. Magdala rin ng light jacket dahil malamig ang simoy ng hangin pagsapit ng gabi. Subaybayan ang mga update ng PAGASA para sa localized advisories. Mga ka-weather, iyan ang kabuang lagay ng panahon para ngayong araw, November fourteen, two thousand twenty-five. Manatiling alerto, maging handa lagi at, at siguraduhin updated sa susunod na weather bulletin. Kung gusto mo ng real update para sa partikular na probinsya o lungsod, i-comment lang ang lokasyon mo at gagawan ko ng hiwalay na forecast. So paano? Ingat po kayo.